Yung tungkol naman po sa Apokalipsis na sinasabi, yung pagkakabigay ng tanda sa mga mayayaman, mahihirap, mga laya, mga alipin.
Mga alipin.
Ang tanong ko po doon, ah, yung po ba yung sinasabi na sign of, sign of the cross o tanda ng krus sa kasalukuyang panahon po ngayon?
In a way, sa isang banda. Kasi literally and spiritually, ano, may kahulugan yun eh. Ang spiritual na kahulugan nun, yung tanda ng kanang kamay at saka noo, ang kanang kamay kasi, yun eh, symbolic of doing things. Yung paggawa. Yun namang noo, symbolic of your kind of thinking, yung paraan ng pag-iisip mo. Kaya yung mga antikristo, makikilala mo sa isip at sa gawa. Yung mga antikristo.
Hindi po tinutukoy yung pagsa-sign of the cross doon.
Isa yon. Nasa pasyon yun eh. Ipag-uutos magkintal sa noo ng kanang kamay, tandang pagkakakilanlan na sila nga'y kampong tunay nitong antikristong hunghang. Yun ang nasa pasyon.
Maraming salamat po.
Basahin natin na baka akala niyo, naloloko ko eh. Ito po sabi sa pasyon. Ipag-uutos magkintal sa noo at kanang kamay, sukat pagkakakilanlan na sila nga'y kampong tunay nitong antikristong hunghang. Kata mo? Eh sino raw itong antikristong hunghang nito? Itong sukaban at lilo, magdarayang walang toto, kalupit-lupit na tao, kampo ng mga demonyo, ang pangalay Antikristo. O, sino ito? Ang kaniyang mga aral, mga ngaral pala ito eh. Masasama at di katwiran, madlang ugali mahalay, ipagbabantog sa tanan, siya ang Kristiyanong tunay. Kung magbansag siya, siya ang Kristiyanong tunay. Pero Antikristo pala siya. Ang mga pagmimilagro, tutulungan ng demonyo. Ha? May milagro siya. Pero ang katulong niya, demonyo. Siya ay magkakabayo at dito sa buong mundo maghahari itong lilo. O, kita mo? Kaya makikilala mo yung Antikristo eh. Sa buong mundo, naghahari siya. O, mag-isip kayo. Sinong mangangaral ang may korona? Hari eh. Gahari eh. Ayun ang sagot. Yun ang Antikristo. Yun sinasabi sa Pasyon at sinasabi sa Biblia.